One, two, three, go. Hi! Konnichiwa minasan. Dito po ako sa apartment ko. I- I-tour ko kayo sa apartment ko ngayon. Kaya welcome. Simula makita nyo is yung type ng pintuan ko is yung, yung may code. Kaya siguro sa inyo yung disusi lang. First, punta tayo muna. Ikutin muna natin before tayo mag, uh, isa-isahin yung mga amenities ng apartment na to. First is yung pintuan. Punta tayo dito, straight. Saka may view tayo sa labas. Yan. Ito po yung kwarto ko. Punta natin dito is galing sa pintuan, liko. Dito po yung, uh, washing machine, saka yung, uh, shower room, saka yung toilet. Toilet. Balik tayo doon. Dito naman yung kitchen. Simula tayo dito sa kwarto. Ito po yung kwarto. As pagkatapos na pagkapasok niyo po talaga, straight lang kayo at nandito na kayo sa kwarto. Which is magiging guest room na rin, saka magiging bedroom nyo na rin. Kaya kung kayo is makatrabaho kayo, katulad ko dito sa Japan, ito yung mga expected na ma makikita nyo na ipro-provide ng company nyo. Ipro-provide niya po ng company is usually bed, saka yung unan, saka kumot. Isa din sa ipro-provide ng company is ang to, lutuan. Lutuan, kanin, <coughs> suyangki. Ito, pino-provide din nila yung aircon saka heater. Siguro yung iba walang aircon, walang heater. Pero especially sa sa winter, nagpro-provide talaga sila ng some kind na heating material or yung gas stove or gas para uminit yung kwarto. Siguro wala kayong aircon during summer, pero ah, okay lang naman yung summer dahil mabubuksan naman mga bintana.
Yan yung mga ipro-provide. Ano pa ba? Kaya ito, makita nyo. Ito yung kwarto ko. Ah, hindi sa, ah, isa sa mapapansin nyo is meron akong T V. Hindi po lahat may T V. Nung nakaraan po na pumunta ako ng Japan, wala po kaming T V. Kaya ito is depende po talaga sa employer kung magpro-provide sila. And thankfully, nag-provide sila ng T V. Saka isa sa mga tatandaan nyo, if na-select kayo, itanong nyo talaga sa employer nyo is, ano ba, may internet connection ba? Sa amin, thankfully, may internet connection kami. Pero kami magbabayad. Siyempre, kayo din magbabayad sa internet connection nyo. Pero as much as possible, uh, as soon as possible, makapag-connect kayo ng internet. Dahil siyempre, pu- pumunta kayo ng Japan, siyempre at least mabalitaan natin yung mga uh, parents natin or pamilya natin na nandito natin sa Japan. Saka ho, uh, safe tayo na nakarating. Kaya isa din yan sa mga importante. O, itanong nyo sa employer nyo if uh, available na ba yung internet. Pagkatapos is, isa din sa provide sa amin is ito, mga kortina. Kortina. Hmm, ano pa ba? Ah, tama, mga gamit pang luto. Ito, provided kami niyan. Binigyan kami ng baso, mga plato, mga uh, pot, mga takuri, meron pangluto. Kaya meron binibigay sa amin. Ito sa akin naman, yung binigay sa amin is yung electric stove. Makita nyo is meron siyang mga setting. Ito pagpaandar. Ito sa mae. Walang nakalagay kaya hindi yan andar, mamamatay yan. Saka ito yung Oshiro. Dito Oshiro. Pagkatapos, merong ilaw kung kailangan ng ilaw. Andar yung ilaw kapag magluto kayo. Medyo pangit lang yung kuha ng video na to dito dahil ano tawag nito? Sa ilaw lang yan. So, yung parang ganun-ganun. Saka, isa is yung exhaust. Kanina, nagtaka ako. Patayin ko muna dahil maingay. Kanina nagtaka ako, nagluto ako ng piniritong talong. Bakit mausok? Hindi ko pala pinaandar yung exhaust. Akala ko kasi automatic na naandar yung exhaust. Kaya mali ko. Try ko lang din. Isa din sa binibigay ng company is ang uh, refrigerator. So far sa na, na tandaan ko, may ref talaga yung binibigay. Sa ngayon wala pang laman dahil kakapunta ko pa lang.
Freezer ref. Saka, yun, yun sa kitchen. Meron din takore. Hindi ko alam kung sa ta- takore is binibigay. Sa amin kasi hindi electric kettle dati. Ngayon electric kettle, nag-improve, pero siguro ibibigay sa inyo is yung kettle lang. Yung kayo mag-init talaga. Hmm, microwave. Nung first time kong pumunta ng Japan, may microwave din. Hindi ko alam kung talagang required talaga sila na magbigay ng microwave, pero maganda siya kung meron, pero wag niyong i-expect kung baka wala. Especially kapag uh, hindi naman masyado ganun ka uh, professional yung mga uh, ma-assign na trabaho sa inyo. Dito is ang um, washing machine. Washing machine. Yan, may binili na ako kan kahapon ng mga gamit. Saka ito yung toilet. Yung toilet ko is yung medyo high-tech na toilet. Yung merong panglinis ng puwet. Yan. Yan yung toilet. Next is ang shower. Ang shower naman is may ofuro kami, saka may shower. Saka meron din um, ano to ito? Uh, wash basin. Ano ba tawag niyan sa English? Yan, saka pwede kayong magsampay ng damit. Siyempre, maghubad kayo, ilagay niyo yung gamit niyo dyan. Saka meron ding exhaust. Yan. Hmm. May salamin para makita niyo yung mukha niyo habang naliligo or kapag mag-skincare kayo. Yan, saka yung shower is detachable. Napupunta sa taas, napupunta sa baba, or kung ano mang trip nyo, kung saan kayo gusto maligo. Ito naman is kung gusto nyo pumunta siya sa gripo, pag andar ko niyan, gripo yung andar. At kung baliktarin ko naman sa shower, yan yung andar. Kaya, yan. Saka ito yung malamig, saka ito yung mainit. Kaya kayo na mag-mix niyan. Ano pa ba? Yan. Ito naman is yung exhaust ng uh, shower. Siyempre kapag basa yung sahig or uh, wala kasing proper na kanyan, yung ventilation. Kaya as much as possible, pinapaandar to uh, before and after maligo. Habang hindi pa siya tuyo. Uh, ano pa ba? So far, Hmm, yun lang naman binibigay sa, mostly sa atin, yun ang binibigay sa company. Yung rice cooker, rice cooker, bed, mga pangluto o saka pagkain, yung uh, kutsara, tinidor, plato, mga uh, knife, saka mga gunting, yun, pinamimigay. Nasa ilalim lang ng lababo kasi kaya medyo kita na eh. Saka meron din palang aparador. Yung aparador, sliding po. Yan. Ah, saka meron pala ka, ako binigay sa amin na ano to, vacuum cleaner. Sa dati kong company, nagbigay din sila ng vacuum cleaner. Pero binigyan din kami ng pangwalis. Kaya siguro depende talaga sa employer kung ano ang ibibigay nila. Saka yung building ko is merong bintana na pwede akong makalabas. Saka makita nyo yung view. Nandun yung Tokyo Tower, joke lang. Hindi yung Tokyo Tower. Pero makita nyo, nasa taas po ako. Nasa may Chiba area po ako na-assign sa apartment po. Pero yung trabaho ko is nasa Tokyo area. Kaya magko-commute po ako every time na magtrabaho ako. Um, ito yung sampayan. Saka ito yung ayan. As much as possible, hindi po ako masyadong nag-iingay dito dahil siyempre masyadong manipis yung kabe or yung yung ano tawag ito? Yung pader. Masyadong manipis. Kaya as much as possible, hindi ako naggagawa ng unnecessary na ingay. Isa din sa maganda sa building na to is meron silang security features. Especially ito. Kapag pipindutin ko yan, which is hindi ko dapat pindutin, is automatic na may pupunta dito sa akin na para mga security or emergency personnel. Dahil example, may napasok sa bahay ko, ganun ganun. Saka itong sliding door, meron siyang mechanism na kapag isinet up ko doon, which is hindi ko pa alam, uh, titingnan ko pa, i-research ko pa kung paano paandarin. Ito is sa pagkakaintindi ko, is kapag nabuksan to na, which is kung na-arm ko yung system, tutunog to, saka pupunta yung mga personnel. Um, isa din sa makikita nyo is ito. Meron po kaming intercom. Which is doon sa labas makita nyo po yan.
Makita niyo po yung nasa labas. Yan, saka pwede ko rin kausapin yung nasa labas. Hello. Which is, uh, kapag merong delivery, uh, magagamit ko talaga. Saka tumutunog din kasi yan, doorbell din yun. Kapag example, lalabas tayo. Ito. Yan yun. Yan yung camera. Saka yun yung doorbell. Pag pipindutin ko to, may tumunog. Saka lalabas bigla yan. Saka pwede kong kausapin. Saka ganun. Patayin ko. Yun. Hmm, yun lang. Yun lang ma-share ko sa inyo ngayon. Saka kung may tanong kayo, uh, ask nyo lang sa comment. Kaya try ko sagutin as much as possible. Yun lang yung tour ko sa apartment ko sa ngayon. And hopefully, magkita tayo sa sunod. Thank you, bye.